Besh, parang gusto kong kumain ng palaka ngayon. Alam mo yun? Dito kasi sa U A E wala yun. Nasa Pilipinas lang yun. Alam mo ba yun? Sarap kayang sampalukan yun. Ano sa tingin mo? Ano yan, besh? Bakit mo pinapakain ng itlog ang palaka? Sabi ko sinampalukan. Hindi para pakainin ng itlog. Para saan yung itlog? Grabe ka, besh.
Besh, pasahog yan dun sa palaka, oh.
Besh naman. Sabi ko, gusto kong kumain ng palaka. Ano mo to gagawin mo dyan? Ni hindi mo man lang binalatan ang palaka, hindi mo man lang tinanggalan ng ulo. Hindi mo man lang tinanggalan ng kamay at paa. Hoy! Babalatan pa yan! Grabe ka naman, besh. Ganyan ka ba kumain ng palaka?
Napaka-arte naman talaga ng beshi ko. Laman, laman tiyan din yan. I, kainin mo na lang.
Oh, ano pa yung ipinatong mo na yun? Balat ng ano yun? Balat ba ng langka yun o ng durian? Ay, Diyos ko, besh! Dugyot naman na yan, oy! Kadugyot na naman yung pagluluto mo na yan sa palaka, besh. Sino kakain yan? Ay, hindi ko kakainin yan. Next time, hindi na ako magre-request ng palaka sa'yo. Bahala ka sa buhay mo.
Kung ayaw mo, di wag. Magsama na lang ako. Oh, ayan, kain na kami.
At nag-invite ka pa. Ha? Nag-invite ka pa ng lalaki para pakain dyan? Diyos ko, sarap na sarap sa palaka na hindi binalatan, hindi tinanggalan ng ulo, hindi tinanggalan ng paa. Ay, naku, besh. Ay, bahala nga kayo kumain dalawa dyan.
Kakain talaga kami. Oh, sige, love. Kain ka lang dyan. Mm, sarap.
Hala, besh, hala! Kumakain na yung baboy mo, besh! Pinakain yung spaghetti, besh! Hala ka, hindi mo pa nalagyan ng sauce yun. Ba't pinakain mo na sa baboy? Hala, sayang naman, oh. Kakainin mo rin yun? Grabe ka naman, besh.
Besh, hayaan mo siyang kumain dyan, Besh. Igigisa ko pa yan. Hayaan mo, hindi pa ako tapos dyan, Beshi.
Kumakain na yung baboy mo.
Kumakain pa kami.